Ayun, magandang araw muli sa inyo mga ka-fishing. Ayan, pana ulit kami ni Paul ngayon. Samantalahin natin bago pumasok o ideklara ng rainy season na. Ayun, kasi pag tag-ulan na eh, laging malabo na yung tubig. Lalo na eh, malapit ang ber months, ilang araw na lang eh, ber months na mga ka-fishing. At eto, nagre-ready na si Paul, oh. So, dating gawi, siya sa may kaliwa at ako naman dito sa may kanan. Yun, malinis na spot to mga ka-fishing. Magkabilang gilid lang ang masukal. So, ayan, sana marami kaming mahuli, oh. At eto na nga. Uy, silap. Pinanan natin yan mga ka-fishing. At eto yung kagandahan pag gabi, oh. Grabe, ilaw-ilawan mo lang. Tapos biglang meron sa harapan mo yung ganito kalaking tilapia. Huh, grabe. Ayun, oh. Easy target. Yun ang kagandahan pag gabi mga ka-fishing. Ay sos, kasi maamoy yung mga isda. Itutok mo lang, oh. Tignan nyo tong nahuli ko. Ay sos, grabe. Oh, ang lapad nito mga ka-fishing. Ayan, sariwang sariwa, oh. Huh, parang napakasarap na ipaksiw, oh. Grabe. Four fingers yan mga ka-fishing, oh. Lapad na yan. Ayan, kung ganito ba <laughs> naman yung mga mahuhuli mo pag nagpapana ka, di wow, di ba? <laughs> Kasi, ay sus, nagdakkel, oh. Sa mahal ng tilapia ngayon, eh, ay sus, parang more than 1/4 na yan mga ka-fishing. So pag nakahuli ka ng tatlong ganyang size, ang kilo na yun. At eto, hanap tayo ng next target. Ganito lang, oh. Hindi ka masyadong mapapagod paggabi. Ilaw-ilawan mo lang sa gilid, ganun lang, oh. Oh. Ayan. Tapos ready ka lang. Parang no, nakita nyo yon? Ay sus, hindi umalis syempre, gabi. Kaya itutok ko ng husto, ganyan, oh. Sapul. Easy target ulit. Napakadali paggabi mga ka-fishing. Kung merong isda sa spot na pagpapanaan nyo, ay sus, apo, naglapad na yun. Nagdakkel manan. Nadakdakkel na ito yung jay muna nga na nahuli natin. Oh, ang lapad.
So, yung dalawang piraso na yan, eh, nako, slice-slice mo lang ng tatlong piraso, eh, oh, sulit na, pwede na pang ulam. Oh, pero hanap pa tayo. Eto, sus, hindi ko tinamaan kaagad kasi tignan nyo yung nguso, mga ka-fishing, bumilog. Eto yung ayaw ng mga viewer natin na tamaan kasi pwedeng merong similya na yan sa, o pwedeng merong fingerlings na sa bunganga niyan mga ka-fishing. Ayan oh, maamo pa, gumagalaw pa. So confirm, buntis. O di kaya may inakay na. So, hanap ng ibang target. Ayan, hanap-hanap. Ilaw-ilawan mo lang sa gilid oh. Kahit bilisan mo ang pag-ilaw mga ka-fishing kasi mapapansin mo kung makakita ka ng isda kasi kikislap. Ayun, nakita ko yun, maliit. Ayun, meron din, maliit, maliit doon. At ganyan oh, ilaw-ilawan mo lang hanggang makahanap ka ng target. So, dito, so wala pa, napakasukal oh, sa gilid oh, mga ugat yan ng damo. At iyan na, meron na tayong nakita. Easy target ulit. Yun. <laughs> Kasi gabi. Walang eksenang ganun pag araw mga ka-fishing. Iba naman pag araw, mag-aabang ka. Tapos as in, huwag kang gagalaw. Hintayin mo lang natatawid sa harap mo, tatapat sa bala ng pana, ganun pag araw. Ayun, gitik. <laughs> Gitik oh, kasi natamaan yung tinik mga ka-fishing. Ayun, na-paralyze na. Oh. Kung ganito sana yung mga nahuli namin sa dagat nung nagpana kami, wow, napakaganda sana oh. Kung makakagaya sana ng mga spot na pinupunta ni na Bicol Ako Vlog, Father and Son, ganun. Grabe, napakasaya siguro magpana. Pero wala, kailangan mong, eto sila, kailangan mong dumayo pag mga ganong spot ng ang pagpapanahan. Saka sila, kabisado na nila kung saan yung mga spot na yon mga ka-fishing. Kaya yun, hindi tayo nakapag-vlog ng gusto sa dagat. At eto, sumisilip na naman. Ganito sana pag sa dagat. Oh, grabe, good size. Binibidyo ko pa oh. Pero tinamaan na natin kasi pwedeng biglang sisibat din yun mga ka-fishing. <laughs> Ayun oh, gulat pa ako dyan. Ayun.
So, mga ilang piraso lang yung nahuli natin pero puro good size. Ayun oh, ang lapad ulit. So, kung tutuusin pwede na eh. Sold na yung mga nahuli natin pero ayun, dagdagan pa natin mga ka-fishing. Actually, may mga nahuli na si Paul, saka nahuli ko din na hindi natin na-play yung video. Makikita nyo mamaya mga ka-fishing. Ayan si Paul oh. Katabi lang kami. O, paggabi kasi, ayun, nagkatabi lang kami para syempre tulungan, lalo na masukal, baka may ahas ganun o di kayo may problema. So, eto, hanap pa tayo ng target. Ayan o, ilaw-ilaw mo lang sa gilid. <laughs> Tas biglang meron na lang, ganun. Ayun o, may nadaanan tayo, binalikan ko. Ay, steady lang oh. So, ang dali lang tamaan to. Tutok mo lang sa gitna niya oh, sa katawan niya. Ganon. Ganon paggabi. Kaya ang dali, walang kahirap-hirap. Pero pag sa dagat, nako, napakahirap kasi malalim mga ka-fishing. Sus, nakakatakot. Mas gusto ko yung mga masusukal <laughs> na spot dito sa probinsya kumpara doon sa dagat. Oh, kabubutang mga ka-fishing. Pero yun na, soon, pag ready na lahat, ayun na, magandang spot talaga ang dagat din. At iyan oh, eto na yung last na nahuli ko mga ka-fishing. Napakalapad, grabe. Pero may mga nahuli pa ako na hindi naka-play yung camera. At eto naman si Paul, ayan oh. Oh, meron siyang tinamaan na isa dyan. Medyo inalat ngayon si Paul. Ayan, dalawa lang yung nahuli. Hindi pa naka-play yung camera. Yung sa unang huli niya. Kaya, ayun, ako yung mas nag-enjoy ngayon mga ka-fishing. So, ayun oh. Dahil, ayun, dito na kami sa may dulo. Tapos na, uwian na mga ka-fishing, outro na lang kami. At eto na, ayan lahat yung mga <laughs> nahuli ko mga ka-fishing oh. Sobrang mga good size at ewan ko, hindi ko nabilang kung ilang piraso. Pero si Paul eh nakahuli lang ng dalawa mga ka-fishing. Inalat siya ngayon pero ayun ang kagandahan na kasi syempre yung huli niya, huli ko din. Ayan, as in jackpot na yan mga ka-fishing oh. Oh, grabe ang lalapad oh.
So, sulit ang pagpapana namin ngayong gabi mga ka-fishing. At ayan, yan na <laughs> yung huli ni Paul, no? Dadalawa. So yun mga ka-fishing, nako, thank you so much po. Maraming salamat po sa panonood sa aming mga simpleng video. At eto na yung mga nagpa-shoutout sa atin. Shoutout sa inyo Sir Jeffrey Ferolino ng Santa Irene, Prosperidad, Agusan del Sur. Shoutout po. At eto pa, Sakay Adventure Vlog. Nako, pasupport daw sa kanyang channel. Ayan, Sagay Adventure Vlog po ng Western Samar. Shoutout po sa inyo. At eto pa, Read Me Warrior ng Panglao Bohol. Shoutout po sa inyo. At Manoy Neil Vlog. Nako, shoutout po Kamanoy. At eto pa, si Sir Warley Guido. Shoutout daw sa Guido family ng Rosales, Pangasinan. At Sir Renante Akwayat, shoutout muli sa inyo Sir Renante. At eto pa, ayan, shoutout daw sa mga Team Penguin ng Malabon, Sir Johnny Christopher at Eric Baby, shoutout po. At eto pa oh, Jessa Mabanta ng Hilongos Leyte, shoutout po. At Wenang Memories, nako, shoutout po sa inyo. At Lynn Ambrosio, shoutout daw Sir Geoffrey Sabado ng Rosario, Pangasinan, shoutout po sa inyo. At eto pa, Sir Reggie Sirain, nako, shoutout din po sa inyo, thank you so much. At Sir Rodel Bernabe, yan ang Tarlac, shoutout po Sir Rodel. At eto pa yan, Sir Mark Lan Sumawang, yan ang Parawer, Balawan, Purok 6, shoutout po sa inyo. At sa inyo din, Sir Ruel M. Caliorina, shoutout po sir. At Danilo Ras, shoutout po sa inyo. At sa inyo din, yan, Gimbo Mix Vlog, thank you so much sa panonood. At eto pa, ayan si Glossy Kian, shoutout po. At eto pa yan, Kim's Adventure. Ayan, napakatagal ng walang upload si Kim's Adventure. Ingat. At eto ng ating panghuli, ayan si Sir Raymond Verdan, shoutout po sa inyo. At yun mga ka-fishing, thank you so much sa panonood. Hanggang sa susunod po.